Tayo ka na doon.
Then
Wika, wika, wika.
Wika. Hindi pa rin malaya ang isang bansa kung ang wika'y hiniram sa iba.
Puro ka na lang ka. Hindi pa rin malaya ang isang bansa kung ang wika'y
Wika. Hindi pa rin malaya ang isang bansa kung ang wika. Wika. Hindi pa rin malaya ang isa. Hindi pa rin malaya ang isang bansa kung ang wika'y hiniram sa ibang dila. Ang puso't kaluluwa'y hindi kanya-kanya, mistulang busabos sa mata ng iba. Wika'y siyang bigkas ng pagkakaisa ng lahing Pilipino. Uhaw sa laya. Wikang Pilipino'y dapat idamban. Kapalit ng Ingles ang wikang panyaga. May pa tayong car? Iyo yung car natin?
Kay ni Edwin Sel. Bless ka kay Amo ngayon si Amo, oh. Bless ka.
Isa pong malakas na palakpak para sa kanila.
Pinoy, sa puso, diwa, Pinoy Na isinilang
Sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wika, mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wika
Wika
Labi kong salita, bayan kong sinilangan, ako'y lagi ang kalayaan.
Sigaw
Jose Rizal, noo'y nagwika,
siya ay nagpangarap
sa ating bansa.
Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa amoy sa
Mabaho pizza.
Wika
Kong salita, bayan kong sinilangan, at ko'y lagi ang kalayaan. Isang Pinoy
sa puso.